Hiling na makapagbagong taon sa Siaton, Negros Oriental ng daang-daang locally stranded individuals o L S Is.
Marami sa mga L S I rito ay stranded sa Metro Manila at iba pang karatig na lugar noong mag-lockdown. Karamihan ay mga nawala ng trabaho dahil sa pandemya, kaya gusto na lang umuwi sa probinsya. Ayon sa L G U, ikalawang batch na raw ito ng mga napapauwi sa Siaton.
Like sa first batch, uh, we are coordinated also from to our D O H also. May doktor din nagki-cater dyan hanggang masitol din sila. Then after mag negative, mag ano na sila, mag after ilang days na negative na sila, after fourteen days, uh, as our experience, kukunin na sila balik doon. So makauwi pa rin sila. But we, we cannot risk na dalhin sila sa barko because it's a very strict ang protocol ng Negros Oriental.
Itetest din daw ang mga L S I pagdating sa Siaton. Ang mga magpopositibo ay dadalhin sa quarantine facility doon. Habang mandatory naman ang fourteen days sa home quarantine para sa mga magne-negatibo. Magiging benepisyaryo rin daw sila ng livelihood program ng Siaton L G U. Nakasama naman ang lahat ng dumating na L S I kahit lumagpas na ang bilang sa inilaang five hundred slots. Bandang hapon ay isinakay na sila sa bus, saka sila dinala sa pier at bumiyahe na papuntang Negros.